Okay, concrete boy. Give me the key to the coupe, I'ma pull out.
Kaya mo yan? Kaya mo yan? Challenge ko sa iyo, no? Kaya mo yan?
Ano gagawin?
Yung gagayan ka lang, no? No? No.
Kaya!
Sige, pag nagawa mo yun lahat, ikaw na talaga.
Anong premyo ko pag nagawa ko yun? Minamalat pa ako, may sakit pa ako, pinagcha-challenge mo ako.
Ibibigyan kitang premyo mamaya.
Anong premyo?
Basta, sekreto lang yun.
Game?
Game?
Game!
Game.
Madali lang pinapagawa mo eh. O tara. Let's go.
Tara.
Ano ba gagawin?
Gagayan ka lang dyan. Okay nyo.
<laughs> Game, ako na.
So, sige. Gawin mo ha. Oh, kailangan ba ng stretching?
Game. Hindi, hindi. Kaya ko to. Diyan ka lang, diyan ka lang.
Oh, sige, dito lang ako.
O, diyan ka lang.
Oh. Go, my love! Go! Sige nga. <laughs> Ay, hindi mo kaya eh.
Kaya!
Sige nga. Nasaan yung kaya mo? Nasaan?
Aray ko! Mabibitak! Aray ko!
Tayo ka na. Hindi mo pala kaya eh.
Aray ko! Kaya ko! Aray ko!
Sige nga.
Kaya ko!
Oh, sige, tayo ka.
Diyan ka lang kasi sa gilid eh.
Oh, sige, game. Game.
Game! Dito sa kabila. Baka hindi ako sanay dito. Dito naman.
Sige.
Game.
Game.
Maano, diba?
Kailangan ba ng stretch?
Mag-spread, diba?
Oh, spread lang.
Okay. Spread.
Spread. Sasali kita sana sa Olympics.
<laughs> Huwag mo ako patawanin! Paano ko magagawa kung pinapatawa mo?
Sige. Hindi mo na nagagawa eh.
Aray ko! Wait lang, wait lang.
Game.
Dito sa kabila.
Ano, kaya pa? Huwag ka na ako ilahin.
<laughs> Mabibisak lang. <laughs> Wait lang, kaya ko. Wait lang. Diyan ka lang. <laughs>
Wala na ba?
Wait lang.
Challenge ki, challenge.
Wait lang. <laughs> Mabibisak lang. Ganito na lang. Oh, meron ako basic, basic.
Basic lang yun.
Kaya ko yan. Game. Last ano.
Sige. Ano yan? Hindi yan ganyan.
Di ba ganyan yun?
O ganyan. Hindi yan.
Ganyan yun, di ba?
Oh.
Ganyan. Ganyan, di ba?
Oh.
Ganyan.
Ano yan?
Oh.
Han? Ano yan?
Ini-spread ko na nga eh.
Tayo ka dyan.
Wait lang. Ay, wait lang. Last try.
Mm.
<laughs>
Kailangan ko nga na.
Kailangan, na alam mo, nabibitak siya. Mabibisaklap ako.
Sige nga, ako nga, subukan ko. Sige nga.
Ewan ko, di mapisa itlog ko.
Kaya ko yan, Han.
<laughs> Game.
Di, gusto mo sumali ako sa ano, Olympics.
O, sige. Game.
Ganyan. Siya, stretching lang muna bago mo ibisiklak. Ganyan.
Ah.
Tapos ganyan, ganyan ka dyan.
Hindi mo naman kaya. Oo, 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 oo. Di ba?
Hilahin mo muna.
Ano, bahala ka mapisa itlog mo dyan.
Hilahin.
<laughs>